Rode here on the bus, now you're one of us. It was magic hour.
Hi everyone! Welcome back sa aking channel at sa video na ito ay pag-uusapan natin ang isang napaka-cute pero napakalalim din ang ibig sabihin ng kulay puti na tuta sa panaginip. Ang panaginip na ito ay hindi lang basta cute dahil ang puting tuta ay may malalim na koneksyon sa kadalisayan, katapatan at mga bagong simula. Kaya kung napanaginipan mo ito, panoorin mo hanggang dulo dahil baka may mahalagang mensaheng gustong iparating sa'yo ng panaginip na ito. Ang puting tuta sa panaginip ay madalas na sumisimbolo sa bagong simula at dalisay na intensyon. Ang kulay puti ay kumakatawan sa kapayapaan, kadalisayan at proteksyon. Samantalang ang tuta naman ay simbolo ng katapatan, pagkakaibigan at pag-ibig. Kapag pinagsama mo ang dalawang simbolong ito, tuta at kulay puti, ibig sabihin nito ay may paparating na mabuti o positibong bagay sa iyong buhay. Maaaring ito ay bagong kaibigan, isang tapat na kasama, o isang panibagong simula sa aspeto ng iyong emosyon o espiritualidad. Sa espiritual na kahulugan, ang puting tuta sa panaginip ay maaaring mensahe mula sa iyong subconscious o sa iyong guardian angel na ikaw ay pinoprotektahan at ginagabayan. Ipinapakita rin nito na muling bumubukas ang iyong puso, marahil pagkatapos mong masaktan o mawala ng tiwala, at handa ka nang magmahal at magtiwala ulit. Ipinapakita rin ng panaginip na ito na ikaw ay nagiging isang mas maunawain at mapagmahal na tao, na pinapahalagahan ang kabutihan, katapatan at kapayapaan. Kung nitong mga nakaraang araw ay sinusubukan mong alisin ang negatibong enerhiya sa iyong buhay, ito ay palatandaan na tama ang direksyong tinatahak mo. Kung naglalaro ka ng puting tuta sa panaginip, ibig sabihin nito ay paparating ang kaligayahan at pagkakaisa sa iyong buhay. Paalala ito na huwag mong kalimutan ang simpleng saya at huwag hayaang kainin ka ng stress. Kung hawak o niyayakap mo ang puting tuta, ipinapakita nito ang iyong pangangailangan ng comfort at emosyonal na koneksyon. Maaaring ikaw ay nag-aalaga ng isang bagong relasyon, proyekto o pangarap na magdadala ng kasiyahan.
Kung sinusundan ka ng puting tuta, ito ay simbolo ng katapatan at espiritual na paggabay. May taong tahimik na sumusuporta sa iyo, ito ay tanda na laging nandyan ang iyong guardian angel. Kung masayang tumatahol ang puting tuta, ito ay magandang senyales. Nangangahulugan ito ng magandang balita, kaligayahan at pagdiriwang, lalo na sa pamilya o relasyon. Kung malungkot o may sakit ang puting tuta, ipinapakita nito na nakakaramdam ka ng pagkakalayo sa emosyonal na aspeto o kailangan mong alagaan muli ang iyong sarili at kapayapaan ng isip. Sa usapang pag-ibig, ang panaginip tungkol sa puting tuta ay madalas sumisimbolo sa katapatan at bagong simula sa relasyon. Kung single ka, senyales ito na may paparating na tao na may dalisay na puso. Kung may partner ka naman, ito ay paalala na manatiling tapat, totoo, at mahinahon sa isa't isa. Sa aspeto ng trabaho o buhay, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na may bagong yugto o oportunidad na magdadala ng kapayapaan at kasiyahan. Ito ay bagong trabaho, bagong interes, o pagbabago ng pananaw kung saan mas pinipili mo na ngayon ang katahimikan kaysa sa stress. Ang puting tuta ay mensahe na sundin mo ang iyong puso ng may malinis na intensyon, dahil kapag dalisay ang iyong layunin, natural na darating ang mga biyaya. Ang puting tuta ay may connection din sa biblical o angelic meaning. Ang kulay puti ay madalas na simbolo ng liwanag ng Diyos o presensya ng mga anghel. Kaya kapag napanaginipan mo ito, maaaring paalala ito mula sa langit na ikaw ay minamahal, pinoprotektahan at ginagabayan. Kaya kapag napanaginipan mo ang puting tuta, tandaan na ito ay positibong palatandaan, simbolo ng pag-ibig, katapatan, kapayapaan, at paglago sa espiritual. Paalala ito na panatilihing dalisay ang iyong puso, magtiwala sa mga tamang tao, at tanggapin ang mga bagong biyayang darating sa iyong buhay. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang dream meaning videos.